Ayan sila guys, yun. Yun guys, yung doon sa ano, banda roon, malakas ang agos ng tubig. Ayan, dito naman guys, malinaw pero malalim siya. Ayan na guys, yan. Ayan na guys, yan, mga kasama ko. Uwi na kami guys. Ayan. Ah? Ingat to lagi kayo. Ato mga tao sa taas.